Revita Glow. Di rin nagpapahuli si Madam Kayla. Ito kay Maymay. Pero natakot ako kasi ma-peel off, peel off yung mga skin pag mga nakaset-set. Yung kay Rosman na wala epekto. Ang dami kong binili that time. Wala talaga, as in. Walang epekto kay Rosmar. Ito, nag-try ako. Maganda din to. Kay Hera Glow. Epektibo naman siya. Apple cider. Pero yung kay Prestige, kay Manix yun eh. Kay Manix. Ayan. Uy, merong collagen. Ito yung gusto ko, yung collagen. Pero arbutin. Wala bang ibang arbutin?
Kay ate. Pwede magbayad dito, ah?
Ate B! Na-order mo yun?
Oo, nagkumpleto lang. Nandiyan.
Di ba gumanda na yung ano niya, first lock niya.
Uy, ano ba?
Sa kakamadali ko nag-order, kahapon hindi naman yung amo ko na 1 month pa.
Uy, kailangan na
Pang glowing. Yung kahit glowing pa rin. Yes.